Magandang umaga po sa ating lahat. Hunting video tayo ulit. So matagal-tagal din po na hindi po tayo nakapag-hunting guys. At saka matagal din po na wala po tayong upload sa ating hunting vlog. So eto, subukan natin ulit maghunting sa ating dating hunting site guys, kung pwede na nga bang makapagtawag ng alimukon. So subukan natin guys maghunting ng alimukon. And at the same time, subukan na rin natin hunting ng wild chicken, baka sakaling makachamba tayo dyan. Bago nyo panoorin po yung video natin, ay nakapag-subscribe ka na at na-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa ating mga hunting video na i-upload. So may mga 4 months siguro na di po tayo nakapag-hunting kasi sunod-sunod po yung mga karera po natin sa Enduro Cross. So ngayon, subukan nating maghunting. Anak ng pugo guys. Naiwalay siguro sa kanyang ina. Yan o. Yan ang anak ng pugo. Maamo naman siya. Yan, so hopefully babalikan siya ng kanyang ina. Yan o. Parang sisiw din ng manok. Shit. Backfire guys, nag-backfire. Nagulat pa ako. Shit. Kala ko kung ano nang nangyari sa PCP natin. Nag-backfire guys, backfire. Sayang yung alimukon. Kung kailan tayo nakapaghintay. First time kong na-encounter yung ganun ah. Dito ramdam ko dito guys, ang daming hangin na sumingaw dito.
Ganon talaga guys kapag matagal na di po tayo nakapaghunting, parang nanibago tayo sa ating sariling PCP. Ano ba yan? Kasi kanina, nung paglabas ko sa bahay, dati-rati kasi guys, pinuputok ko muna siya. Eh, siguro gawa ng medyo na-stuck, tagal na di po tayo nakapaghunting. Kaya kinalawang ito guys. May kunting kalawang. So dati naman siya guys, hindi ko tinutulak paloob. Basta pag naglagay tayo ng bala, kinasa natin, pag tinulak natin ng ganyan, automatic na papasok sa loob. Siguro kanina, dahil siguro hindi natin nagamit nga, kasi matagal na di po tayo nakapaghunting. Kasi may mga kalakalawang dito siya, oh. Nagkukulay brown. Tapos may kalawang dito, oh. So baka, oh, tignan nyo, oh. Hindi siya agad-agad pumasok. So dati-rati hindi naman siya ganyan. Kapag pinasok natin yung bala, automatic na yan, papasok sa loob. Ito, tignan nyo. Kailangan pa nating idiin na na ganyan. Oh, sumasabit siya. So di kasi tayo naglagay ng langis. Oh, ganyan, oh. Oh, wala na. Sumasabit. So kailangan natin maglagay ng langis. So yun ang mali natin kanina. Hindi tayo naglagay ng langis dito. So alam na nga nating na-stuck na matagal. Pati yung adjuster ng scope natin, oh. Kalawang. Barrel natin. Yan, oh. Kinalawang na. Sa tagal na di po tayo <laughs> nakapaghunting. So yun, talagang nagulat ako kanina. Nakaw, nakaw. Lagyan ko to ng langis pag uwi ko sa bahay. Sumasabit siya eh. So tara. Kahit mukhang uulan, pagpatuloy pa rin natin kahit mabasa tayo. Let's go. Lipat tayo ng ibang pwesto. Sayang. So nakaisa na sana tayo ng alimukon. Tapos ito, talagang ang aga pa pero dumidilim na yung paligid. Uulan na talaga siguro ito guys.
Ayan, umuulan na guys. Ayan, umaaraw pero umuulan naman guys. Ang lalaki pa ng patak ng ulan. So may maliwanag na portion guys, pero bakit umuulan? Tapos sumasabay yung pagsikat ng haring araw. So tara, doon ako pupunta.
A few moments later.
So yun guys, pumuputak yung wild chicken. Tapos meron pa dito sa kabila. So wala tayong clear shot. Ang problema natin, lubat na kasi yung Bluetooth speaker natin kaya di na tayo makapagtawag pa. So yun, kung maririnig nyo guys, pumuputak siya dun sa bandang itaas.
Meanwhile.
So may wild chicken guys. May wild chicken pero di natin makita. Putak lang siya ng putak. Hindi natin makita guys. So estimate natin is nasa mga 50 yards. Possible na nandun siya sa mga sanga ng punong kahoy. Pero wala. Hindi natin makita guys. Oh. Dalawa sila guys. Meron pa dito sa kabila. Hindi natin makita. So wala talaga tayong magagawa. Oh. Pumuputak siya dun, oh, sa taas. So wala, hindi natin matawagan yan guys kasi so hindi tayo makapagtawag kasi lubat na yung Bluetooth speaker natin. May naka-on pa. So yun guys, kung maririnig nyo. Oh. Yung tandang dyan kanina. Wala tayong clear shot. So tumigil na rin sa pagputak.
So yung inahin lang yung nandun, pumuputak siya. Wala, hindi natin makita. So, talagang kakahuyan ito guys, oh. Grabing kapal ng punong kahoy. Tsaka napakasukal. So wala talaga. So yun guys, hindi ko na pinagpatuloy na sundan pa sila. Kasi napaka-imposible na meron tayong clear shot sa kanila guys, kasi napakasukal yung paligid. Tsaka hindi na natin sila masundan kung saan sila pupunta kasi hindi na natin maririnig yung kaluskos nila guys. So unlike nung summer, napakagandang maghunting guys kasi tuyong-tuyo yung mga dahon ng punong kahoy, tuyong-tuyo yung lupa. Maski konting kaluskos lang, kapag nasa malapit sila, maririnig talaga guys yung kaluskos nila. Sa ngayon, wala, napakahirap. Ito yung sinasabi ko guys na mahirap talagang maghunting kapag ganitong tag-ulan. So pinaka-the best talaga na summer yung paghunting ng wild chicken. Buti sana kung hindi nalubat yung Bluetooth speaker natin, kaso nalubat, hindi natin na-charge ng maayos kagabi. At saka hindi natin nadala yung power bank natin. So mamaya uwi na tayo. So wala, hunting na napunta na naman sa hiking. So kahit alimokon, hindi na tayo makapagtawag pa. Lubat na tayo. May isa na sana tayong patama kanina, kaso hindi natin naayos yung bolt ng PCP natin. Kaya sumingaw yung hangin. Nag-backfire siya. So hapon na. So, malayo pa naman yung kinaroroonan natin guys. So parang gusto ko nang umuwi. Kasi wala, alanganin talaga guys yung paghunting pag ganitong tiyempo na tag-ulan. Kahit pansamantalang natigil yung ulan guys, eh, hindi naman natutuyo itong mga dahon saka itong lupa. Kaya hindi natin marinig yung kaluskos nila.
So yung technique natin sa paghunting natin sa summer, wala, hindi talaga epektibo pag ganitong rainy seasons. Tsaka ang hirap din magtawag pag ganitong rainy seasons guys. So naiiba talaga unlike nung summer, madali silang tawagan guys. Kapag nagpatunog ka ng Bluetooth speaker, mayat maya darating na sila. Ngayon, nagkandalubat-lubat na yung Bluetooth speaker natin, wala, di pa tayo makapagtawag. Tsaka ang tagal nating nagpatunog ng Bluetooth speaker natin hanggang sa malubat na lang, wala pa rin. So kanina bumuhos konti yung ulan, pero bahagyang nakasilip naman yung haring araw. Pero sa ngayon, naging maaliwalas ulit yung tiyempo guys. So subukan pa natin dyan maglakad-lakad. Eh nandito na rin lang tayo sa bundok, di hiking na lang tayo. Saka sobrang pawis ko rin guys. So ang tagal din na di po tayo nakapag hunting. Saka medyo matarik yung dinaanan natin guys, kaya ito, pinawisan tayo masyado kanina. Medyo hiningal tayo sa ating paglalakad kasi paakyat nga itong pinuntahan natin. Mataas na bahagi ng bundok itong kinaroroonan natin guys. So yun, naglakad-lakad na lang tayo. Baka sakali dyan, kung sakaling makatiming ulit, pero malabo guys talaga. So siguro kaya pumuputak yung mga wild chicken kanina, naramdaman tayo nung paparating tayo. So yun, nagtago lang sila dun sa may masukal na madamo. Tayo naman, nagkanda gapang-gapang tayo. Pero wala pa rin talaga. Wala tayong clear shot kanina. Kahit nasa mga 50 yards, hindi natin makita guys. So let's go. Lakad-lakad tayo dyan. Hiking na lang tayo. So kita nyo naman guys, talagang napakasukal. Napakasukal itong dinaraanan natin. So wag nyong sabihin na nasa bakuran lang tayo ah. Na yung hinahunting natin ng mga manok is mga native na manok ng kapitbahay. Hindi po guys. So nasa gitna po tayo ng kabundukan.
Dami pang mga baging na sumasabit sa PCP natin. Ayan, sa mga basher po natin, tuwang-tuwa na naman kayo kasi wala tayong kuha sa araw na to. So tuwang-tuwa na naman yung mga bashers natin. So sa mga bashers natin dyan, good vibes lang po tayo. Huwag na lang pong panoorin kaysa mag-comment po ng hindi maganda. So yun lang po ang masasabi ko sa mga bashers po natin. So sa mga legit po na taga-suporta natin, maraming maraming salamat po sa inyo. At kahit nagkandamalas-malas tayo sa ating hunting ngayon, nagawa nyo pa rin panoorin yung ating content, lalo na siguro yung mga nature lover dyan, yung mahilig sa mga kuha nating video sa kalikasan. So maraming maraming salamat po sa inyo. Yan o, baboy ramo po yung may gawa nito. So may mga baboy ramo po dito guys. <clears throat> So itong PCP natin guys, iwan ko lang kung kaya niyang patayin yung baboy ramo, pero wala, hindi kaya kasi hindi naman po islag yung bala natin, pilit lang po siya. Iwan ko lang kung sa noo siguro baka kaya niya. So mag-aalas 3 na. So kapag ganitong lubat na yung Bluetooth speaker na dala natin, wala pa tayong dalang power bank, parang nakakawalang gana guys. Sa Bluetooth speaker lang naman tayo umaasa na makapagtawag tayo ng alimukon at saka wild chicken. Eh lubat na, eh anong gagawin natin ngayon? Di uwi na lang. Ito, oh, sukal ng daan. Napakasukal yung daan guys.
So ito guys, dala rin natin yung GoPro natin para maganda sana yung mga kuha natin, kaso wala. Hindi maganda yung naging content natin guys, dahil wala man lang tayong patama. Nakakawalang gana guys. So hiking na lang. So hiking talaga yung hunting natin. So pahinga muna tayo dito. So ang ganda ng simoy ng hangin guys. Yan, so ang di lang natin napuntahan, ito ibabaw nito guys, hanggang doon sa parang bulkan na yan. Hindi pa ako nakapunta dyan na naghunting. Dito may content ako noon. Dito ako dumaan dyan. Tapos hindi na ako umakyat dito guys. Bumaba na ako dito. So yung plano ko noon na next hunting ko is dadaan ako dito, aakyat ako dito, tapos dito naman tayo maghunting. Hindi matuloy-tuloy kasi malayo din dito guys. Ang may sakop nito is Barangay Labayog. Yan. So sa likod niyan is yung NCC, Northern Cement Corporation yan. Saka itong mga kakahuyan na to yan, magandang maghunting dyan. So yun yung content natin guys. So nakakahiya mang i-upload. I-upload pa rin natin para at least matutuwa yung mga basher natin dyan na sunod-sunod na yung malas natin sa paghunting. So hindi naman natin masasabi na malas guys, kasi nakapag-exercise naman tayo. So the best talaga itong mga pagpasyal dito sa bundok. Tulad nito guys, oh, kinaroroonan ko. Napaka-presko yung simoy ng hangin guys. Ang sarap matulog nito guys. Dinala ko na lang sana yung duyan para matutulog tayo dito ng kahit mga isang oras lang. So tara, maglakad-lakad tayo ulit.
Maraming maraming salamat sa inyo at nasamahan nyo ako hanggang matapos yung content natin. So, ayan po yung naging content natin sa araw na to.
So, sa araw na to.
So, kahit ganun pa man sa mga content natin, so at least naipasyal ko kayo dito sa kabundukan.
Mga nanatili po.
So muli na naman yung nakita ang ganda ng kalikasan na likha ng ating Panginoon. At sa mga bashers natin yan, always good vibes lang po tayo. So, inuulit ko guys, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, sana makapag-subscribe din kayo at sana pakiclick na rin po yung notification bell para updated po kayo palagi sa mga video natin na i-upload. So ayan, shout out po sa inyong lahat. Ingat palagi. God bless and bye bye.